Alam niyo ba mga kasawi, malalaman natin kapag ka ang isang babae na ang nagloko. Napakasimple lang nito mga kasawi. Kapag ka ang babae nagbabago sa'yo ng paunti-unti, yung mga hindi niya nagagawa dati ay nagagawa niya na ngayon. For example, dati hindi siya nagpapaganda, pero ngayon ay nagpapaganda na siya. Dati hindi siya na, wala siyang pakialam kahit anong suotin niya, hindi siya nagiging curious sa kanyang figure, hindi siya nagiging curious sa kanyang itsura, pero kapag once na ito ay nagkakaroon ng curiosity, ayan. Ibig sabihin nun, isa yan sa nagiging sign na na talagang ang babae ay nagluloko na ito. Kasi nga dahil alam niyo ba kung bakit? Dahil nagkakaroon na sila ng thinking na kapag lumabas sila ng kanyang bagong lalaki ay baka sabihin siya nito na pangit, hindi maganda, hindi na siya sexy. Kaya nagkakaroon na ito na talaga nagpapaganda sila na sobra-sobra para naman magustuhan din sila ng isang lalaki na ginugusto nila. Kapag kang isang babae ay nahuhumaling na rin sa iba, so ibig sabihin hindi na rin ito madalas na gusto kanyang kasama. Hindi ka na rin madalas na kamustahin kanya, hindi na rin siya madalas na magpaparamdam sa'yo. At higit sa lahat, hindi na rin ito pumapayag na makikipagbingbangan pa sa inyo. Kasi alam niyo ba kung bakit? Dahil nandidiri na ang isang babae na ibigay pa niya yung kanyang katawan sa inyo. Dahil para sa kanya ay nilalaan niya ito para sa kanyang bagong kalaguyo, mga kasawi. Kaya kapag kakahawak din nila yung kanilang cellphone, mga kasawi, na madalas na rin itong tumatawa kapag nag-iisa siya, ayan. Talagang feeling mo, pakiramdaman mo, parang mag-iiba. Tapos kapag ka eto ay, ayan, bakit han, bakit tumatawa ka? Sinong kausap mo? Magtatanong ka pa lang, nagagalit na kagad ito sa'yo, ayan. Kung tatanungin mo siya kung sino bang kausap niya, magagalit ito sa'yo. Lalayo na kagad ito sa'yo kapag ka once nalalapit ka sa niya, sa kanya. Tapos kapag gusto mo naman tingnan kung sino yung mga nakakausap niya, nakaka-chat niya, ay isa-swipe niya ito ng ibang image. For example, kausap niya yung lalaki niya, tapos lalapit ka ay lalayo na ito sa'yo. Kunwari nanonood siya ng mga video para lang hindi mo mapaghalataan na meron siyang nakakausap na ibang lalaki. So yun yun mga kasawi. At hindi na rin ito madalas, ayan, nasa bahay mo mag-stay. Madalas na rin ito nag-hangout ng barkada na kasama niya. Kung dati hindi ito lumalabas, ngayon ay napapadalas ang kanyang labas na nakakasama ang kanyang barkada para mas malaya siya na nakakausap niya ang kanyang lalaki. At hindi lang yun, may punto na rin siya sa buhay niya na talagang gusto niya kadalasan na nakakasama ang kanyang lalaki kasi nga mas mahal niya yun. Kasi kung mapapansin niyo mga kababaihan, kapag nagloko yan, kung mapapansin niyo, parang nakakahang ng utak yan. Hindi na sila masyadong nakikipag-usap sa inyo. Kapag kinamusta mo, one word na lang ang sasabi niya, okay lang. Ano yung mga tanong mo sa kanila, yun lang din yung isasagot niya sa inyo. Pero kadalasan matagal pang mag-reply yan. Hindi agad-agad. Kasi nga ayaw kanyang kausap, ayaw niya na mag-update sa'yo kung anong nangyayari sa buhay niya.
At higit sa lahat, yung bang kapag nilalambing mo ang isang babae ay ayaw niya makipaglambingan sa'yo, tinutulak ka niya papalayo. Minsan magagalit pa ito sa'yo, sabihin niya ang init-init, bakit mo iniistorbo siya, tapos lapit ka ng lapit, lambing ka ng lambing, ayaw ka na niya mahawakan kahit saang parte ng ang kanyang katawan. Ikaw din ay ayaw ka na niyang lambingin kasi nga gusto niya ay doon na sa kanyang lalaking kinahuhumalingan, mga kasawi. Ganun yung mga sign kapag ang isang babae ay nagluloko na ito. At kadalasan kung mapapansin nyo, ang babae kahit sa loob lang ng bahay ay todo paganda yan. Talagang gagawin niya ay nagpapacharming pa ito sa lalaking ginugusto nila. At talagang ito pa yung madalas na kinakausap nila kumpara sa kanilang asawa or kanyang mga jowa, mga kasawi. Sabihin mo, Han, huwag ka munang umalis. Magagalit ito. Pagka once na pinigilan mo siya, ang dami niyang rason. Sabihin niya, mag-grocery siya, mamamalengke siya, mag, mag, mag-a-attend siya ng birthday ng kasama niya, mag-a-attend siya ng birthday ng mga inaanak niya, mag-a-attend ng patayan kung kani-kanino. Sabihin niya sa'yo, ang daming rason yan para lang makalabas siya sa inyong tahanan kasi makikipagkita yan sa kanilang mga kalaguyo, mga kasawi, or kanilang lalaki na kinahuhumalingan na ngayon. So yun lang po mga kasawi yung ating advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.